Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Zoom app sa iyong cellphone. So ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang iyong App Store or Play Store at i-download ang Zoom application. Pagkatapos mo itong i-download, kailangan mo lang i-install ito sa iyong device at i-click ang open option. So kailangan mo lang i-download at i-make sure na may stable ka na internet connection. Dito may tatlong option ka sa pagbukas ng Zoom app. So may join a meeting, sign up, and sign in. Kapag clinick mo ang join a meeting, pwede kang maka-join ng meeting kahit hindi ka gumawa ng account. So dito sa meeting section may meeting I D, so kailangan mo lang ilagay dito at i-type ang iyong pangalan. Pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang join option. Or pwede ka ring pumunta sa event section. Ngayon, pag pumunta ka dito, kailangan muna natin mag-sign up. So i-click ang sign up at i-type mo dito ang iyong birth year. Pagkatapos anyan, ay piliin ang iyong Google account. So magsa-sign in tayo. I mean magsa-sign up gamit ang ating Google account at i-click mo lang ang create account option. Pagkatapos nyan ay magbubukas na ang iyong Zoom application. So hintayin mo lamang ito at dito make scheduling simple. So kung ayaw mo i-connect ito ngayon, pwede mong i-click ang not now option. So may mga overview ka dito na makikita. Ngayon ay ready ka na, i-click mo lang ang get started. Tama. At dito sa itaas may mga options ka na meet, join, schedule, and then share. So magsisimula tayo dito sa start a meeting. So kapag clinick mo ang start a meeting, ay pwede ka nang gumawa ng sarili mong meeting. Ngayon na nandito ka na, syempre kailangan mong i-invite ang iyong mga ka-meeting. So dito, i-close muna natin ang ating camera at i-click mo ang button na ito kung saan pwede kang mag-add ng participant. So i-click mo ang participant. Pagkatapos nyan ay i-click mo ang invite at pwede mo itong isend sa iyong mga social media accounts. Pwede sa Messenger, sa Messages, sa WhatsApp at kahit ano pang pwedeng magamit na platform. So kung gusto mo mag-chat, pwede kang mag-chat dito or pwede ka ring mag-react habang ongoing ang meeting. Pwede mo ring i-share ang iyong screen. So i-click mo lang ang share option at piliin kung anong gusto mong i-share sa iyong mga ka-meeting. Pagkatapos yan, dito naman kung gusto mong mag-start ng recording, kailangan mo munang i-allow ang iyong app na gamitin ito. Dito naman may whiteboard ka rin na kung saan pwede kang mag-draw kung may gusto kang ipakita sa iyong mga ka-meeting. So ganito ang itsura niya. Habang pre-prepare, kailangan mo rin maghintay at gamitin ang pen na pwede mong magamit sa iyong whiteboard.
Ngayon, kung gusto mo namang magsalita, kailangan mo lang itap ito to speak. So, i-end muna natin ang meeting na ito. Ngayon, pumunta naman tayo sa join option. So, kung mag-join tayo, katulad na lamang ng pinakita ko kanina, kailangan mo lang i-type dito ang meeting I D at i-type ang iyong pangalan. Pagkatapos nyan, dito naman tayo sa scheduling meeting. So, kailangan kung gusto mong mag-schedule ng meeting, ay i-type mo lang dito ang pangalan ng meeting na iyon at ang date at lahat ng detalye sa meeting na gusto mong schedule. Pagkatapos nyan, dito naman tayo sa share option. So kapag mag-share ka, ay i-type mo lang dito ang meeting I D. So enter sharing key or meeting I D to share it to your friends. So sa baba, may team chat ka, may documents, may calendar, at may mail. So pwede mong i-check lahat ng detalye dito sa baba. So kapag clinick mo naman itong more option, makikita mo dito ang iyong profile. So that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave a comment below. Bye!